Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong tumulong sa taong nangangailangan, ay may biyaya pong darating po sa inyo. At ang pagtulong po ay palagi pong bukal sa puso po ninyo na hindi nyo po pinagsasabi, kundi nililihim nyo lamang po. Diyos na po ang makakaalam po yung pagtulong po niyo sa kapwa na inyong ginagawang mga kabutihan po. At sana po ay palagi po yung gawin po ay magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan po palagi. Huwag niyo pong ang pag-aaral po ng spiritual po dito po ay palagi po nasa magpakumbaba at humingi ng gabay palagi sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at magpursige pong may masigting nais po na iyong ginagawa at mahalin niyo po ang iyong kapwa at higit sa lahat po ay magmahalan po. Yan po. Ipagkakaloob ko po sa inyo ngayon po ay yung yan po, orasyon sa pagtitig para mapaibig, makuha at mahalina ang sino man. Napaka-importante po ito para huwag niyo pong gamitin pala sa kabulustugan po ito, kasi ito po ay isang gayuma po ito na po ito. Sana po ay gamitin po nyo lamang sa tamang kaparaanan po. Gamitin po nyo sa inyong mga minamahal po o kasintahan, asawa. Huwag nyo pong gamitin po sa pambabae para hindi po kayo mabalikan po. Kaya kinukuha ko po sa inyo kasi may nag-request po sa akin. Hindi ko na po babanggitin po yung pangalan niya po. May nag-request po sa akin kaya hindi ko po nababanggitin po. Ayan po. Ay, screenshot nyo lamang po. Sinsya po kayo kung medyo ano po. Screenshot nyo lamang po.
Magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Isunod po ng tatlong beses po yung orasyon po. Habang tinititigan mo, usalin mo ang orasyon tatlong beses ay sabay ihip mo sa kanya. Sabay, puh, ihip mo sa kanya para kon po. Ang paggagamit po nito ay yung may masidting nais po. Kon po. Screenshot nyo po, ma'am, sir, para mabasa po nyo maigi. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, wala po kayo magpursiging pindutin ng subscribe, like and share at pakitulong na rin po. At ipakakal ko po sa inyo lahat aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala po. Maraming salamat po. At shout out po sa inyo lahat.